Tignan niyo po ang kandila. Paano mo mapapatayo ang kandila? Diba sisindihan mo, pagkatapos ipapatak mo ng konti yung nalusaw na kandila at ititirik mo yung kandila. Pansinin niyo po ito. Pag sobra sa pagkadiin yung ginagamit mo doon sa kandila, tatayo po ba ito? Hindi po, no? Pagkadiin-diin mo yung kandila, mahuhulog, babagsak. Kailangan lang ng konting pressure para tumayo yung kandila. Di po ba ganyan din sa ating buhay? Napakarami nating pressure. Kailangan mo din yan. Pero dapat marunong ka kung paano mo gagamitin ito. Huwag naman sobra, dahil pag sobra-sobra ng pressure, ano mangyayari sa'yo? Ay, masisiraan ka din ng bait. Nasisira din ang loob mo. Madidepress ka rin. Pero kailangan mong gamitin ang pressure para tumindig, makatayo, maging matagumpay ang iyong buhay, kamukha ng kandila.